Ayan. Ngayong araw, pupunta tayo sa ano, samahan nyo kaming bumisita dun sa lola ko. Kasi ano niya ngayon eh, 1 year anniversary, death anniversary. So, malayo yun, kaya alis na tayo. I mean, ano, hindi kami mag-grab kasi ang mahal eh. Magmumotor lang kami. First time kong pupunta doon na nakamotor. Siguro yung Waze na lang yung mag-aalalay sa atin. Hindi kasi kami pinanganak na mayaman, gano'n. Pero tingnan natin kung <laughs> makakarating tayo. 2:30 yun eh. So, magdadasal tayo doon. Siyempre, makita natin yung kamag-anak natin, o namin. Makikita ko yung mga kamag-anak namin, yung mga nagdarasal, tsaka yung puntod ni nanay. Na-cremate siya eh. Bali, dalawa sila doon. Ngayon, makikita ni Sheena. Papakilala ko si Sheena doon sa lola ko. Sayang nga eh. Kasi, andun na siya sa loob eh. Ayan. Alis kami ngayon ni Sheena eh. Kasi dadalawin namin yung lola ko sa Santa Ana. Nasa ano na siya eh. Nasa Garapon. Ano na siya ngayon eh. Abo na. So, 1 year death anniversary ni nanay. Nung buhay pa siya, pag pinupuntahan ko siya sa Makati, dun sa bahay niya, dadala ko ng ano, Yellowcab pizza. Ngayon, picture niya na lang, tsaka kandila. Nakakamiss lang. So, eto si Nachos. Dito muna si nanay ah. Anay ko muna si nanay dun sa ano, compartment. Medyo mainit eh. Kaya magja-jacket tayo. Pupunta lang kami dun gamit yung motor. Mag-waste na lang kami. Tingnan natin yung technology kung makakarating tayo doon ng maayos. Mahal kasi ng Grab ngayon. So, angkas na lang sa akin si Sheena. Motor lang. Wala tayong pambiling kotse. Baka naman may gusto mag-donate dyan. <laughs> Tumatanggap din kami. <laughs> Ayan.
Wala. Baka makita mo ah.
Mag-helmet ka. Bye, Ma!
Wala eh.
Bye, Ma! Ayaw mo mangkas, Ma?
Bukas na lang.
Kami na lang. <laughs> Oh, mag-helmet ka. Mamaya.
Diba pag naka-shades, parang makulimlim? No?
Siyempre, darker shades.
Hindi, I mean yung pakiramdam mo. Parang mind over matter. Ayan. Huminto muna kami kasi bumili siya ng inumin eh. Tingnan natin kung gaano katipid, kung gaano karami yung fuel na magagamit natin sa balikan. Malabon to Pandacan. So, eto yun.
Banana.
Santa Ana. Pandacan ba yun?
Saan na?
Ay, Santa Ana pala. Teka lang. So, ayan. Alis na tayo talaga. Talagang aalis na. <laughs> Sa ano na tayo, Caloocan. Sunod dyan, Tondo na eh. So, malapit na. Mga ano pa, isang oras. Buo pa ba yung lipstick mo? Pat na ka.
Ayan, nandito na kami.
Parating na kami. Grabe, nakakatuwa. Nakakatakot. Isa pa. Grabe, nakakatakot yung mga truck. Alam mo, mga Transformers. Dumaan kasi kami sa ano eh, Dangwan, Dimasalang. Tapos Mabini, Nagtahan Bridge, tas Pandacan, sa may oil depot.
Nagtahan Bridge.
Ayan, singit-singit, awa ng Diyos, dito na tayo. Ilang minutes lang yun. Less than 1 hour.
Oo, less.
Less than 1 hour, nandito na tayo sa ano, Santa Ana. Tapos, ano, yung gas. Grabe paos ko. Diba? Parang walang nabawas.
Tapos natulog pa siya.
Tulog pa, beauty rest. Wala kang tulog kay Siyang Siyang. Iyak nang iyak eh.
Ay, ganon.
Ayan, dito na sila Tita Banji, tsaka si Tito Abner.
<laughs>
Hindi tayo late, hindi tayo late. Tara.
Hmm.
Saan kayo dumaan?
Natin. Sa ano po, di masalang.
Ah, di.
Baka nakamotor din sila.
Dito muna ako gang, mauna kayo dun.
Oh, ayusin mo.
Kaya na, let's go. Yung ano pala, salamin ko.
Yeah.
Salamin ko.
Ano, oh, 40.
Yun. Ayun sila.
Shooting ba kayo mga
Yan. Pinsan ko.
Hindi, ngayon lang. Diyan kami
Nagkumit lang kayo.
Diyan lang kami nagkita, nagmotor na siya.
Iba yung mami mo?
Dapat kasabay namin yan.
Mami mo, iba yung sabi eh.
Eh, sabi ko maaga na kami.
Kausap ko.
Sino?
Maaga nga kami.
Si Sensei?
Mami.
Kasi gagawa siya.
Yan.
Hindi, si Lucy.
Ito yung mga tito ko.
Tagal ko din nakita yun, mga uling kita, 1993.
Kuya ni Mama.
9 na taon na di umuwi eh.
Tsaka yung Bete.
Ang huli kong kita, 1993.
10 na ako. Kaya ako, 2009 eh, hindi nakikita.
93, 93 ko na nakita yun.
Tsaka tita kong maganda.
1993, huli kong kita yun.
<laughs>
Hindi na nagpakita eh. Bombay na Bombay mukha nun.
Tayo?
<laughs>
Ito si nanay.
Mali.
Negro, negro. Oo. Ayan, mga kumpay. Lagyan mo na lang sa pula rito.
Ito lang yung hikaw kung sino. Ikaw si Sinalo niya, si Grab.
Ayan,
Nino?
Si Tito Ronnie.
isang taon na yung nakakalipas.
Ah, nandiyan na yung pala niya.
Hindi yung kay Nat, sinalo niya.
Pero kasi after nun, namatay na yung si Lolo, yung pangalawang asawa ni nanay.
Akala ko yung kinat.
Kaya magkasama na sila.
Ayaw ko, sinalo yata niya yun eh.
So hindi lang isang taon tayo nakapunta dito.
Ako kung naituloy ito.
Kasi nakipaglibing din tayo eh.
Baka sinaulit yun. Kaya mas kay sinalo
Tara.
Akala ko si sabi
sabi ng tatay, kung dapat inabisuhan niya ako bago siya kumuha eh.
Ito sila. Lagyan na lang natin to. May mga kandila na eh.
Dahil sabi ko, tagilid na yun eh.
Tsaka, ano, bulaklak.
Ang dami.
Ah, dahil nga sa Grab nagawa ng developer.
Yung grabe, ang dami nagsusuki ngayon.
Ngayon.
Meron nga kasabayan ko nung nakarang buwan eh. Sabi, pre, wala ka bang alam binibita doon? Abot ako.
Sabi niya, baka madismaya kayo eh.
Ayaw na ano.
Kinakuta na pala yung ano eh.
Sakit.
Ano yun?
Maaaring ibenta to, gano'n, pero wala nang bibili ng gano'n ka presyo.
Mabigat yung sidecar.
Kinalakal yung pyesa doon, ano, kalakal-lakal.
Buti na lang hindi rin nakabili, naayos na yung motor ko eh.
Kano yung motor?
Oh, 25 years na yun.
Ano sira ang motor mo?
Ah, kwan, ayaw mag.
Ayan, magpapabless sana eh. Kasi wala din yung, hindi pa dumarating yung magdadasal ng mga matatanda. So, dapat magpapabless. Eh, wala rin ano, wala rin yung parish priest. Pasok na tayo ulit. Wala daw po. Umalis daw po yung parish priest. Dapat daw po, ano, may appointment. Tayo na lang po magdasal.
Hindi ka ba nagpa-appointment?
Pa-appointment.
God, Father, Son, the Holy Spirit, descend upon us and remain with us all
Ikaw na Lord.
Tanda ng Santa Cruz, lagyan po kami kung ano namin Diyos. Sa mga kaaway namin, pangalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Panginoon ko sa Kristo, Diyos na totoo at tao naman ito. Sumasama sa akin. Nagsisi ako masakit sa pananggap ko, hindi lang pagkakasala ko sa iyo. Ikaw ang Diyos ko, Panginoon ko. At nagpipika ako matibay na matibay na di na muli-muli magkakasala sa iyo. Dahil ako nagpangalaga ng balang makagawa ko ng loob ko sa masama, sa kalilipat ng dating sakit ng kaluluwa ko. At nagpipika ako magkukumpisal ng di kasalanan ko. Upang maway ko din ating matanong maamo, ang kaluluwa na aming mga kapatid na si Sister Elnora at si Brother Philip na namatay na dahil sa kanila'y nagpakasakit at nagpakamatay sa krus. Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugo, na pinawis na manalangin kasalamanan. Jesus ko, alang-alang sa tampan na tinanggap na kagalang-galang na mukha. Kapayapaang walang hanggan.
Bigay sa kanyang liwanag at ilaw na walang katapusan.
Mapanatag sila sa kapayapaan. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Diyos na poon, Jesu Kristo, Ang walang malay sa kahalayan.
Maawa po kayo sa kanya.
Inang di manakita ng masama. Inang kalinis-linisan. Inang kaibig-ibig. Inang katakataka. Inang kasantu-santusang rosaryo. Hari ng kapayapaan. Kordero ng Diyos, ikaw ang nakakawala ng makasalanan ng sanlibutan, mapangalis sa nagdadalamhati. Christe eleison, Kyrie eleison. Pinagtatagubilin po namin sa inyo, Panginoon naming Diyos, ang mga kaluluwa na aming mga kapatid na si Sister Elnora at Brother Philip na pumanaw dito sa mundo, mangyari ipatawad sa kanila lahat ng kanilang mga kasalanan na nabubuhay ka at naghahari magpasawalang hanggan.
Ito yung kasama natin ngayon si Lola, yung kaibigan ng Lola ko.
Oo nga eh.
<laughs> Sila po yung mga nagdasal ngayon.
Kinukunan ni ano.
Opo, video po.
Video.
Ilang taon na po kayo?
89.
Barkada ni Nanay.
Oo nga, barkada ni nanay. <laughs> Sa ano po kayo? Sa Honrades po kayo natira?
Oo.
Honrades po?
Magong
Kayo po yata yung nag-ano sa akin, eh, nung bata ako, nagturong mag-piano.
Yeah, organ.
Ah, ikaw ba?
Opo, ako po yung maliit. Kayo pala yan. <laughs> Sabi ko.
Kayo, ikaw pala.
Opo. Tsaka si Jean.
Ngayon, tumutugtog pa rin siya.
Tumutugtog pa rin po kayo.
Ah, oo, hanggang ngayon pa.
Hindi namin nadala yung organ kasi sira.
Sira po. Buti malakas po ako.
Alam mo, ang mother mo, ang lola mo, pa, talagang close na close kami.
Opo, opo.
Hanggang na maliit ka.
Ano po ako nun eh, 7 taon po ako nun eh.
<laughs> 7 taon na, oo.
8 po, 8. Kasi bakasyon po yun.
<laughs> Biro mo, meron ka ng ano,
<laughs> Opo, malaki na po ako ngayon.
dalaga at padalaga.
Po. <laughs> Pogi. <laughs>
Estudyante niya sa ano.
Masaya po si nanay eh. Nakita niya po yung estudyante niya. 8 years, ay, 30, ilang taon na ba ako ngayon?
Hindi, Jaya, hindi nyo dala yung ano nyo?
8, 36. Mga 30 years ago.
Kasi hindi na po kami aabot ng ano, misa.
30 years ago, tinuruan po ako ni Lola ng organ. Natuto po ako mag-gitara po. Doon po ako nag-focus. Hindi na po ako nag-ano eh. Pero masaya po ako, hindi ko po makakalimutan yun. Bakasyon kasi nun. Ayaw akong pag-ano yun ni nanay sa karate.
Buti natandaan niyo.
Piano na lang.
Malabo po mata niya.
Organ. Oo nga po. Sabi niya, ano po sabi niya? Hindi po ako nag-ano. Ganun pa rin po.
Oo.
Hindi nagbago.
Hindi ka lumaki.
Ganda mo pa rin.
Oo, ganun pa rin.
Ah. <laughs>
Pogi!
Pogi. <laughs> Masaya. Malabo daw po yung mata niya eh.
Oo, malabo na.
Kaya hindi niyo makita kung pogi o maganda.
Hindi nakita.
Oo, magandang pogi.
Nakakita pa ako, kaya lang talagang malabo. Hindi ako makabasa ng...
Sulat po.
Mama, let's go na.
89 na po siya eh. So, ay may pupuntahan pa sila.
Oo.
Oh, yeah.
Salamat po ng sobra.
Ay, hindi ka.
Hatid lang po natin.
Wala kami.
Sakyan po kayo?
Hindi natin papatay. Ang nakikita ko
Pero lagi niya naman po kasama sa pagdadasal.
Pero pinagdasal namin hanggang ngayon.
Kasi ano niya talaga.
Sabi ko, hindi ka makikipagbarilan eh.
Kainan na.
Eh, kuwan ka lang naman, naka-uniform ka lang.
Tito, pogi. Pinsan ko, mga tito.
Uwi ka na, Lucy.
<laughs> Ay, may message kay mama.
Oy, nainip na kami, umuwi ka na.